So, hello mga kapakners! Welcome back to our YouTube channel. It's Pakners Farm Vlog. So, for today's video mga kapakners ay uh, ibabahagi ko sa inyo kung mag magkano na ba ang naging puhunan ko sa pag-aalaga nitong mga kambing na ito na nakikita ninyo. So, nagsimula lang ako mga kapakners sa iilang kambing at ngayon po ay nasa labing-anim na po sila. Ayan. So, ito po yung mga naging puhunan ko sa pag-aalaga ng kambing. So, nagsimula po ako ng pag-aalaga ng kambing noong uh, November, November one sa taong twenty twenty-three pa. Ayan. So, kailan lang ngayon? Ano pa lang ngayon? June pa lang. So, il-, halos ilang buwan pa lang. Ito, pitong buwan pa lang. So, hanggang walong buwan pa lang ako nagsimula. So, ito pong mga kambing na ito ay halos nabili ko lang din po kung saan saan. At ang madalas na ginagawa ko po sa pagbibili ay mga dumalaga. Ayan, yung medyo maliliit pa para habang tumatagal ay bumibigat. At the same time ay inahin. So, may possible na manganak. At doon ako magkaroon ng tu- malaking tubo kapag nanganak sila, lalo na kapag dalawa. Ayan. So, kung napapansin nyo, yun, yung kambing na yun, yun po yung pinakamalaki kong kambing. Ayan. Medyo kita, kita pa naman po sa video. At buntis na po yun. At meron din po ako dito, buntis din. So, okay. So, nag, nag-start po ako sa dalawang kambing. At nabili ko po yun sa halagang uh, four thousand six hundred. Ayan. four thousand six hundred. And then, nung uh, nung, nung October pala mga kapakners, October eighteen, twenty twenty-three, ay nakabili ulit ako, bumili pala ako ng pangatlong kambing. <clears throat> So, yun po ay halagang three thousand seventy-five pesos. And then, noong November one, pang-apat po na kambing ang aking nabili. Uh, ito po ay nasa sixteen kilos nung binili ko and uh, worth three thousand two hundred. So, nung November ay meron na akong apat na kambing. Okay po. And then, nung November four po ay bumili po ulit ako. Halos ilang araw lang yung pagitan. Bumili po ulit ako ng panglimang kambing na alaga namin. At ito po ay twenty kilogram. So, doon sa twenty kilograms, ito po ay nagkakahalagang four thousand pesos. Ang kulit ni Buddy.
Ito po ang aming binili kong free range. Ayan, laki na ngayon. Okay, and then, so lima na po yon. So by eh, November fourteen, meron na po akong limang uh, puhunang kambing. Okay, meron na po akong limang nabili. And then, noon pong uh, November pa rin, November eleven, twenty twenty-three, ay doon ko na po nabili yung aking ika-anim na kambing na nagkakahalagang three thousand two hundred. So, sinusulat ko po talaga dito kung ilang kilo, kung anong kambing, kung babae o hindi, at kung kailan, at kung magkano yung presyo para alam ko kung ma nasa estimate magkano na yung pas, uh, posibleng kita na pwede kong makuha doon sa aking mga uh, nabiling kambing. So, yun po yung last kong bili noong twenty twenty-three. Yun po ay sixteen kilos at nabili ko po siya din ng halagang three thousand two hundred. At nitong twenty twenty-four po, February nine, bumili po ulit ako ng isang inahin. Actually, yung last ko pala ng twenty twenty-three ay toro. Yun yung malaki. And then, nung February nine po ay bumili ulit ako ng isang inahin. Ito ay twenty-two kilograms na. So, four thousand four hundred yung, yun po yung naging puhunan ko doon sa inahin kambing na yun. And then, doon po sa nung February nine din, isa din po, inahin din po yon ay sixteen kilograms naman po siya. Nagkakahalaga naman po siya ng three thousand two hundred. And then, noong February nine, uh, bumili ulit ako ng another na kambing. So, inahin. Ito ay ten kilograms lang. Bali, February nine, twenty twenty-three. So, sa halagang two thousand, two thousand four hundred. Yan. So, yung pong pang-sampu ko naman ay nabili ko noong June nineteen. Yung pagka-uwi ko po dito ngayon ay dalawa po ito. Uh, dalawang inahing kambing. Yung isa po ay twenty-three kilograms sa nagkakahalagang four thousand eight hundred thirty at sabi po nung pinagbilhan namin ay yun daw nga po ay buntis. And then yun naman pong isa ay uh, fifteen kilograms lang. Inahin din siya pero worth three thousand one hundred fifty lang. So yun na po yung naging puhunan natin namin sa pag-aalaga ng kambing. So in all, siguro mahigit kumulang na thirty thousand plus na. Kayo na lang pong bahalang mag-compute. So nasa thirty plus, thirty thousand plus na yung aming naging puhunan. At kung tatanungin nyo kung meron na ba kaming naging tubo, of course meron na kaming magiging tubo dito dahil unang-una ay malalaki na po yung mga alagang kambing namin. So mas mabigat na sila doon sa compared doon sa pagbili namin. So at saka karamihan po kasi ng binibili namin talaga ay inahin. So doon po from October to up to now ay meron pong naging anak na meron na pong anak yung mga ilan mga inahin namin at nakaipon na po kami ng limang kambing na anak na nung mga nabili namin. So bukod doon sa ibinigat nila, okay, dito sa ibinigat nila nito ay meron pang naging uh, uh, panibagong tubo, which is yung mga anak nila. And at the same time, ito naman kasi mga buntis na rin ito mga kapakners. And yung pong dalawa ko kambing na magandang klase ay paanakin. So, ayan mga kapakners. So, yun lang yung maaba, maibabahagi for now sa inyo. So, maganda naman po ang mag-alaga ng kambing dahil unang-una ay low maintenance itong mga kambing na ito. Yun nga lang, syempre sa una, kung ang goal natin ay mabilis ang pagdami ng kambing, so mamumuhunan din talaga tayo. Kailangan nating mamuhunan. Uh, katulad ko, syempre may trabaho naman po ako. So yung mga ekstrang pera na naiipon ko, so sa halip na ibulsa ko, so dito ko na lang inilalagay. At ayan nga po, uh, nagsimula sa dalawa, ngayon ay labing-anim na kambing na at dadami pa yan kasi siguro within this month, manganganak na itong dalawang kambing na ito at hoping na dalawa yung anak ng bawat kambing. So kung tigda dalawa, di meron na agad akong twenty. So within seven months, so ganoon na kadami yung aking alagang kambing. At hindi na ho yan titigil kasi dire-diretso na yan. So anak na ng anak yan. So basta alagaan lang natin sa pakain. At syempre, uh, magkaroon din ng quarterly na pag-check up, especially yung pagpupurga. Yan. So nakaranas ito mga kapakners ng hindi ko alam yung specific term. Nakaranas sila ng sore eyes. So lahat ito nakaranas. So halos lahat naman po dito ng kambing sa amin, yung mga nag-aalaga ng kambing, nakaranas talaga ng sore eyes. Kaya uh, malaking problema din yung kinaharap namin. Pero so far, sa pag-aalaga ng aking ina at ama, so nilalanggasan lang, nilalagaan ng madre cacao at bayabas, so para langgasan yung mata. Eh, awa ng Diyos ay wala namang namatay. Ayun, so kailangan medyo aware din tayo sa vitamins nila, sa especially ngayon yung sa pagpupurga kasi lalo na ngayon tag-ulanin. So medyo Tendency niyan kapag napaaga ng napaaga natin sa paglabas sa kulungan ay makakakain ng mga basa-basang damo. Eh, yun pa yung posibleng mag-cause ng pagtatain ng ilan sa mga kambing natin. So ayun lang yung mas-share ko, and siguro by the other month mag-share ako ng mga bagong videos about sa kambing. So yun lang mga kapakners, salamat po sa inyong matiyagang panunood at pakikinig sa aking munting vlog. Maraming salamat po, hanggang sa muli. Mabuhay po tayong lahat.